Hey guys, big love shout out on today's vlog. Char, sana all. <laughs> On today's vlog. Uh, ito na naman kami, papun nandito na naman sa Repollet. Dahil birthday na naman ni Riza. So, antabayan ng ating vlog mamaya. Meron ka siguro maglalaro kami mamaya doon sa may park. So guys, let's go! Yearly lang kami makakapunta dito guys. Yearly lang kami makapunta dito sa Repollet. Kaya yung iba hindi makakapunta dahil may mga trabaho, may mga extra work pag Saturday. Pero kami makakapunta dahil wala kaming trabaho.
Hindi, matagal na pero wala pa rin siyang...
Hi! Hello!
Hi, let's go to barbecue, hon!
<laughs> Yes, well, let's go to Park de Penetons sa barbecue tara la.
Piniton! Maraming pine, kaya Piniton.
<laughs> Kaya Peneton. So, nagpapabundok na muna kami. <laughs> Ito yung ano, lugar.
Yolay.
Yearly, yearly guys, yearly. Ang punta dito. Kaya, hello sis, kumusta ang kainan dyan? <laughs> Ah, di ba? Dito kami sa probinsya ng Repollet. <laughs> Probinsya ng Repollet.
Barcelona pa yata ito.
Yes. Barcelona pa rin. Ay, Barcelona ba? Yeah.
Talaga.
Catalonia, Catalonia, Catalonia.
Park de Piniton.
So, ayan yung park. Oh, nasa disyerto kami guys. Kana. <laughs> Hello. So, mo ni siya guys. Ito yung Penetons guys. <laughs>
Ay, may pine.
Peneton. Peneton? So, dito na kami sa loob ng park. Papuntang barbecuehan yan. Pwede maglakad-lakad. Marami naglalakad yata din dito.
Yung iba namin mga kasama kasi hindi nakarating. Kasi sabi, oo, pupunta. Pero nung kalaunan, may babysit. Kaya hindi nakarating. Pero syempre guys, trabaho yan extra din naman. Pati si Maya, yung aking anak, aking anak, <laughs> may trabaho din. Ito din, oh, ano na siya sis, yung na, gumanda na ng gumanda. Kasi dati hindi rin naman to ganito eh. Mga ano-ano pa yan dyan, mga harang-harang. Ngayon, madami ng mga anik-anik na mga nilalagay. Oh, baka merong ano dyan.
Asparagus?
<laughs> Diding, baka merong parang ano ng tubig dyan ba? Kasi may tulay. Ay, tulay? May tulay. Ano ba? Ano na nangyayari? May tulay.
Ating Tagalog.
Yung tulay. Yung tulay. Para na ako nitong ano, Ilonggo. Ah. Ayan. So, ayan yung barbecuehan dyan.
Malapit na.
Oh, di ba? Ang aga-aga namin. Kami ang nagbukas. <laughs> Kami ang magbubukas. So, ayan. Ayan, barbecuehan. Ayan kami.
Pero walang dagat dito.
Wala. Nasa bundok tayo. Pero merong swimming pool dito na maganda. Ay, naku sis. Di ba, Ding?
Saan?
Doon yung nagpunta tayo. Repollet din yun eh.
Ah, sa Sardanyola yun.
No.
Si.
Repollet. Yung malapit sa gym.
Ah.
Nag-ano tayo.
Do, na, naa ka to.
Klaro. Tayo yun.
Yung naa sila Ate Esperanza.
Esperanza. Oo.
At, at, at sa si Ate May?
Mm, tayo yun.
Ah, tayo pala yun.
Mm-mm. Ikaw naman, nakalimutan mo na. Agoy-agoy. <laughs> So, pwede tayo maglakad-lakad dun, oh. Mm. Kalsada na, kalsada na siya. Dati, bu ano pa lang yan, mga lupa-lupa. Ngayon, oh, kinalsada na. Wow.
Saan sila Ate Janet?
Nandyan din sa loob. Ito, bukas na yung kapihan. Tapos ito yung park.
Or doon yata sila.
O, tingnan mo, oh. Naging, <laughs> yung park naging bato na. <laughs> Naging bato na.
Hola!
Ayan, Sister May pala. <laughs> Ayan, dito yung park.
May bayad, walang bayad.
Meron, nakasahod na.
Agay.
Yes.
Ito yun guys. <laughs> So, yan yung park ko. Ayan. Barbecuehan pala dyan sa loob. So, ayan ito. Hala!
Ate May.
Good morning, everybody! <laughs> Wow, talaga naman. <laughs> Talaga naman si madam. <laughs> Ah. Hello, sis.
Ahora vamos a entrar. Mira, tingnan mo yung birthday party. Ah, hola! Ang ganda, oh. Nilagyan nilang mantel.
Ba naman, siya na all.
Muy bonito. First time kasi ako pumunta rito kayo.
Kital.
Ah, first time. Hello po.
Hola, hola po.
Ah, ¿qué tal el viaje? Hola.
<laughs> Pastor, ay, sister, mare.
Teléfono.
Punta ta saglit lang, saan ba yung maano, kasi mag-ano tayo, mag-morning devotion na. <laughs> Andito sila Marin Janet? Ah, nandito sila naglalaro. Hello.
Hello, Marikoy!
Hello.
Neng!
Good morning. Hala, bakit nilagyan na nila ng bato? <laughs>
Oo nga, wala pa ito dati.
Kaya nga, di ba naging ano na, naging bato na no?
Ngayon, mas maluwang na, ano?
Yung mga kalsada naging ano na, may mga ano na.
Oo.
So mag-ano na ako, mag-message muna kay Pastor para tayo mag-ano.
Ma, Marikoy, ilagay natin ito sa puno kaya walang at walang ano?
Oh.
Yung walang volleyball.
Ay.
Ang hirap mag-isip kung anong gagawin.
Ay, yeah. Saan natin ilalagay yan?
Kaya nga, ito,
Ay, wala tayong lagayan ng net.
ang daming tali, oh, ang daming mga panali.
Yeah, kaya lang wala tayong lagayan.
Pwede kaya doon, oh, itali na lang doon sa puno.
Oo, sana, pero, pero mahaba ba yan?
Mahaba. Ito.
Doon sana. Oh. Doon.
Daming, ang daming tawag. Ano ba yan? Tika, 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 tabi siya ako.
Okay.
Ah.
Hey guys, ayan, nandito na kami sa park ng Penetons. Penetons. Ayan. Maaga kami dito at ngayon madami ng tao. Ito yung aming, ito yung aming lamesa. Pinakamahabang table. Ayan.
Ay, natapon na yung suka. Ginat, may bandeja ka pa?
Doon marami. Pastora. Hello dyan.
<laughs> Carlo. What's up, what's up? So, ito, ito guys. Ito yung ano, madami. Ayun yung kapihan doon, no. O, di ba? Ang layo ng park na to. Pero may kapihan. Kasi nga, laging puno. Lalo na pag ganitong summer, guys. Ang lahat dito. Kasi barbecuehan siya. Ayan. So, may nagbe-birthday. fiftieth birthday. Si Raisa naman thirtieth. thirteenth birthday. thirtieth. thirteenth. thirteenth birthday. So, ayan. Ito. Madami. So, ito yung barbecuehan dito. Ito. Hi, Ding.
Product.
Finished product daw. <laughs> Talong. So, ito yung pwesto namin sa pagbabarbecue. Ayan, barbecue handes, kamatis, pampaganda ng kutis.
Kamatis. Pampaganda ng kutis. Eh, maraming, uh, ay, kamatis ang sinasabi ko, hindi gold.
Sana all, maraming gold. Maraming gold.
Kasi ang kati-kati.
So, ay, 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 kamutin kasi Makati.
Happy birthday, anak! Happy birthday!
Happy birthday, Raisa. Ayan yung,
Eh, salamat po sa inyo pong pagdating, pagdalo. Nandito kayong lahat. Salamat.
ayan, ang mami ng nagbe-birthday.
Kain-kain po tayong lahat.
Si Maring Janet.
Okay?
At ito yung daddy na busy-busy sa pagluluto. Si Pastor Marlon nag, ano na rin, nagsali na rin sa pagbabarbecue. Yan, trabaho ni Pastor. Yan si Paring Joe. Yan ang tatay ng magbe-birthday. Busy-busy siya, guys. At yan, yung mga visitors.
Halika na ah! May, may!
So, ayan.
Naghang dahil sa inyo.
Ayan yung mga nagagandahang dilag. So, hello to my vlog. To my vlog.
Picture muna tayo.
Say. Ayan, so dami nagba, ano, nangangamoy barbecue tayo, kaya alis muna tayo, guys. Ayan, dami pa doon. Hmm, nangamoy barbecue na ako. Bagong ligo pa naman ako. Sana all. Yung buhok ko, amoy barbecue na. So, ayan. Ito yung ano, so mamaya pa. So, so, so. <laughs> Ayan. Oh. Wala pa, mamaya nito, kainan na this. Pahingi nga nito, masarap to eh. Hmm. Kesong puti, ito yung ano, Greek na ano. Mozzarella. Daming tinapay, oh. Talong. Daming talong. Ito yung cherry, oh. So, ayan.
Tingnan natin dito. Ayan, ito yung mga regalo na nidala nila. Happy birthday, Riza. Feliz cumpleaños. Ayan. <laughs> Ayan si Riza nung maliit pa. So guys, hanggang mamaya ulit. Mamaya ulit.
Uwi ka matanda na talaga kasi umuwi ka sa ako sa
Wala si M M?
Walang people
Mabecon.
Ah, hindi ko naman ibig sabihin umuwi ay <laughs> gumanda.
mabuhay. Hi!
Happy birthday, Hindi ako Raisa! Sumasagot kasi nagbibideo ako para dumating.
Happy na birthday mo pa.
<laughs> Kaya ikaw pwede ka magsalita.
Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy birthday. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. <laughs> Birthday!
Opa. Parang ha? Ano? Pastora, ako may dalang siklog, huwag kang hihingi.
Na?
Sinabihan na kita.
Maghingi ako.
O siya, hindi ko nabihan.
Pastora, nagdala ako ng unan.
Ha? Ay, wala, wala.
Ayun guys, dumadami ng mga katauhan. Ayan guys, dumadami na ang mga tao. Lahat halos ng mga lamesa is okupado na. Okupado na halos lahat. Chicken. Talong. Pansit.
Dapat tanggalin na ng mga ano, hindi mo makukuha.
Ay, hindi, mamaya na kasi may langaw. Ayan.
Pangangamoy mo. Usok nga pala ulit dito.
Yes, mga magagandang dilag.
Na, kumain ako doon. Gutom na. Namulot-mulot na ako doon.
Mayonnaise. <laughs> Ayan, tingnan. Yan na, kasi bakit hindi sumabay?